Alang alon. Ayun, good morning, good morning. Panibagong fishing tayo. Dito tayo sa Islang Buhayan. Laki na mga alon mga kahok bago kami nakarating dito. So gamit nating setup ay Sandrock, yan, medium light. Tapos papas tayo. Tapos yung reel natin 1,000 lang, Ryobi Snap 1,000. Line natin ano, pamkuha. Yan. Tapos leader line natin super fluorocarbon. Lakas ng hangin mga kahok. Punta tayo hagis. Punta tayo doon. Laki ng alon, hangin. Buti nakarating pa kami dito pero grabe yung alon, sampay-sampay talaga sa bangka. Maganda magamit pag ganitong alunan. Ano yung bangka mo, mahaba at saka malaki. Para once na kahit maalon, palaban. Tayo tayo dyan, hagis. <sighs> Huwag kakayanin. Sana may kumagat. Alunan, basagan. So hindi natin masabi kung ano mahuli natin. Try lang tayo gamit ng papya. Ang laki ng alon, no? Oh, ayan, boom. Kita niyo mga kahok. Lalaki. Kaya pala wala naglalaot ngayon. Kasi delikado nga. Sana pagbalik namin mamaya, ano, kalma na. Hibas kasi ngayong umaga mga kahok, pahibas. Kaya maalon. Sa kasamaan pa ng ano, amihan. Sakit talaga ng alon, lalo na sa mga bausa. Matay tayo. Ito na. Oh, boom! Lakas!
Dito tayo sa una, baka tumalsik tayo eh. Laki ng alon eh. Delikado magharapan tayo, baka bigla tayo damputin sa likod. Mahirap na. Ay. Ah, madulas ang bato. Alright. Absent. Sana may kumagat. Oo ah. Huh? Ayun. Boom! Makakita ng alon. Ah! Ligo! Sabi. Laki ng alon. Lakas, oh. Laki ng alon mga kahok. Lipat tayo sa ibang ano. Parte. <laughs> Ay, ito. Tiki, nabuntot. Uy, <laughs> wala pa. <laughs> Tiki. Ay, si Tiki, buntot pa talaga. Akala ko ano lang. Buntot siya nag-strike, hindi bibig. Ay, malalim malalim eh. Ay. Kasi pag ano, sa damo. Ayan tayo konti. Bawi tayo sa mga susunod na araw o buwan. Ay, matagal-tagal na bago makapishing. Hindi tayo makapagpalayo ng isle, ng ibang isla kasi nakasampas ng alon. <laughs> Sabi ka. Buti nga nakarating kami dito mga kape. Ay, malakas yung alon eh. Pero sabaw-sabaw yung bangka namin eh. Apo, apo. <laughs> Gaano yung tubig, pasok. Liit lang kasi yung bangka, pero lutang siya. Maliit lang talaga. Ay, isda. See guys. One strike. Ah, ito na pala. Ang isang ahin nakawala. Tiki. Yan. Grabe siya. Huli na. Unang cash natin. Agad.
Nalinayin. Uy. Nagdag pa. Kunin mo, kunin mo. Ay. Yan. Nalinayin tayo siya bukas. Alam ko wala na tayo mandadali. Yan. Buti may nagpahanda isa. Diba? Ay, huwag ka na makawala. Goods na. Huwag siya sa ulam. Diba? Isa na. Nakaisa na tayo. Habit pa. <laughs> Lakas ni Ato Nino. Uy. Parang alin. Kahit medium light, malayo yung hagis oy. Ganda. Mabigat-bigat lang talaga siya. May kabigatan din. Nakakangalay siya. Lalo pag nasanay ka sa light. Ah, uy. <laughs> Huwag tayo mamukmo. Oh, is to hike. Hike naman. Ano to? Yun, bangkilan. Pangalawa. Uy. Ang tae pa eh. Eh, wala tayong ulam. Wala tayo pang ulam eh. Kaya tayo napunta dito para mag-fishing, manguha ng ulam. Hindi siya kalakihan pero goods na. Hindi pa pispat ah. Oh, hindi na kami magpunta doon. Baka hindi na kami makapunta doon. Mapunta mo na lang dito.
Wala sabit. Maliit lang. Lakas ng hangin. Oh, wala pa yata. Maliit lang, maliit lang nga. Mega. Liit lang nga. Pawala natin. Lunok ang luho na. Ano? Ha? Ah. Wala natin ito mga kahok. Kay maliit. Bye. Pakalaki ka. Binibigyan pa kita ng pagkakataon. Ayan. Lakas ng alon. Ng hangin. Boom! Malaking kuha ng line kasi malakas yung hangin mga kahok. Kuha. Balo. Ang kuha. Hey. Hey. Uy! Ay! Ay, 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 ay! Ano pang kamay natin? Ang bandena. Ito na ako. Nahok pa talaga. Paano to ah? Ah, sakit. Mauna yata si Maula naman. Yun natanggal din. Ano pa?
Oh. Grabe ka. Hinok mo pang kamay ko. Maliit lang naman. Hook pa kamay ko eh. Hook up. So, tanggalin muna natin mga kahok. Sa balo. Huh? Putol. As in leader, yung main line talaga natin na putol. Maliit lang siya. So, mga kahok, yung batong may poison, yan ang pangatinik ko.
Labas na lang yung gatas niya.
Hmm? Ano? Nakuha ni Master Alvin. <laughs> Nanginas. Maliit lang mga kahok, maliit. Oh. Ah. Wala man doon, di ba nakaan? Hinaan mo lang, hinaan mo lang. <laughs> Oh, kung isda, maliit lang.
Parang ganupin.
Oo. Ay, si cards.
Makaulam rin. Meron ay mabigo.
Ay, saging-saging. Laki din ah. <laughs>
Kala ko ni ka nag-area. Magkakainin tuloy ka dyan. Area pala.
Sige. Ay, sa ano natin.
Wala tubig man.
Ha? Luto. <laughs> Naluto sa tambutso.
Ay, inabot mo pala sa tambutso.
Oh.
Paano inabot mo?
Luto.
Ha?
Mga idol. Lakas ng alon. Mga kasita. Giwag-giwag na kami.
Kanin na lang. Pagalingan. Woo!